Hi, today is July four, Friday. And gusto ko lang pag-usapan yung tungkol dun sa balita na kumakalat dito sa Japan. Tungkol doon sa prediction ni Miss Ryo, Ryo Tatsuki. Binansagan siyang Japan's Baba Vanga. So, kung hindi kayo familiar kung sino si Baba Vanga, isa siyang, um, para siyang si Nostradamus. May mga predictions siya. Ganon din si Miss Ryo Tatsuki, isa siyang uh, manga writer. And hindi lang siya ordinary writer. Nakaka-predict daw siya at may mga premonition siya. And sinusulat niya sa libro niya kung ano yung mga premonitions niya. And meron siyang isang libro na tungkol sa mga napanaginipan niya. So ilalagay ko na lang dito kung saan siya. <laughs> Kung ano yung exact na libro niya. Base doon sa napanaginipan niya, isang prediction na mangyayari sa July five, twenty twenty-five, which is tomorrow. So, medyo nagpapanik ang mga tao dito sa Japan. Nagpapanik buying sila and takot na takot sila. Um, yung government din talaga, talagang hindi nila isinasawalang bahala yung prediction na yon ni Miss Ryo Tatsuki kasi may mga prediction siya before na nangyari. Na-predict niya before yung nangyari nung two thousand eleven na isang malaking tsunami na nangganap dito sa Japan. Nakasulat din yun dun sa libro niya. And then, na-predict din niya ang COVID. Kaya, ngayon, yung prediction niya, medyo naaalarma ang mga tao. Ako personally, hindi naman ako sa hindi naniniwala. Uh, nakikinig ako sa mga ganon. And um, somehow, nagkakaroon din ako ng um, preparation. Siyempre, hindi natin masasabi kasi, katulad nga nun, may mga prediction siya na nangyari na. So, ano naman din masama kung magpe-prepare tayo para sa safety ng bawat isa, diba? Pero, that doesn't mean na talagang naniniwala ako one hundred percent. So, I still believe in God. I still believe kung ano yung sinasabi sa Bible. So, yun dun talaga ako nakabase. Pero, kahit papano, medyo nakaka-alarma na siya lately kasi sa Kagoshima Prefecture, isang lugar dito sa Japan, isang island siya actually. Ngayong araw na to ay pinapa-evacuate na sila kasi for the past fourteen days, Nagkaroon sila ng isang libo mahigit na pagyanig. Earthquakes. So, imagine niyo in two weeks, one thousand times mahigit nililindol dun sa lugar na yon. So, dire-diretso na. Last, uh, ang huling balita ko kagabi ay magnitude five point five. Nilindol sila. So, yung mga iba, hindi ko na alam kung ilang magnitude siya. Basta isang libo mahigit siya. Kahit pa paano medyo nakakakaba siya, syempre, hindi mo rin masasabi, di ba? So, and yung actions din kasi ng government dito sa Japan, katulad kila ate sa may Nagoya, nagpadala na sila sa mga bahay-bahay doon ng mga um, relief goods. So, mga box-box na mga pagkain, ganun, in case daw mawala ng kuryente or hindi, parang COVID, mag-lockdown or hindi makalabas, magsara lahat ng mga mall, ganyan. At least may pagkain daw. So, may mga ganun na silang eksena. Kaya medyo nakaka-bother na rin kahit ayaw mong isipin, mapapa, ano ba talagang mangyayari? Totoo ba ito? Ah? Ganon. So, mapapaisip ka na lang and hindi na rin talaga maganda yung panahon. Lagi na lang madilim, lagi na lang uulan, 'di ba? Kahit summer naman na ngayon, parang uulan tapos ibang parang galit na galit yung langit sa pag ano, sa pag yung pagkidlat. So medyo nakaka-alarma na rin, iisang mga iniisip ng tao. Pero hindi naman talaga ako super nag-aalala. Parang na-alarma lang ako. And about Cloud and ang aking asawa. So pinag-usapan nga yan last week, inopen. Actually, hindi ko sinasabi kay Cloud. So, alam ko na siya, hindi ko lang sinasabi kay Cloud. Pero inopen ng asawa ko nung kumakain kami. Binanggit nga niya na ganun nga daw by uh, July five, ganyan. So, isang buong linggo, simula nung sinabi ng asawa ko, eh, nagkaroon ng anxiety at panic attack si Cloud. Kaya, yun din ang rason ba't hindi ko sinasabi mga ganyan sa kanya kasi naapektuhan talaga siya super. So, nagkakaroon siya ng panic attacks, anxiety, ganyan. So, hindi na naman siya makakain na maayos and last night nga iyak siya ng iyak dahil sa takot. Kasi nga daw malapit na, ngayong gabi na ba, ganun. Parang naaano na siya, tataranta na siya. Hindi ko rin naman siya masisisi kasi nga naman, bata pa siya. So, kahit ako nung bata ako, pag may mga ganyan, parang feeling ko end of the world na, diba? So, natatakot talaga ako. Naaalarma lang ako. Parang mas iniisip ko na, okay, anong dapat gawin? Parang ganun siya. So, yung mga preparations, ganun. And uh, kailangan ko rin talaga maging kalma at mas makapag-isip ng maayos. Kasi ang asawa ko pagdating sa mga ganyang bagay, para siyang si Cloud na bigla nagkakaroon ng mga anxiety, ganon. Tapos natataranta na sila, hindi niya nila alam ang gagawin nila, nagsisigawan na sila, gano'n, ano ba tako, ano ba tama, ganon. So, ako tong nasa gitna, 'di ba? Uh, kailangan ko rin talaga maging kalmado. So, pag-pray na lang natin na walang mangyaring ganon at hindi siya matuloy.
para sa safety ng lahat. So, nandito na tayo sa bahay at talaga naman ang salamin ko. <laughs> Wow. So, nandito na tayo sa bahay. Uy, ay, ikaw talaga ang aking baby. Ikaw talaga ang aking love. Ikaw talaga ang love sa buong mundo. Anxiety, anxiety.
Uy, ba't yun ang kinanta mo ngayon?
Na-anxiety ka, di ba?
Oo.
Wow! Anxiety, anxiety.
Hi.
Hoy! Oishi! Wow! Wow! Wow!
うん、この。
Tulala!
Sa...
Kakawin mo lang ba?
Ha?
Kakawin mo lang?
Oo.
Anong nangyari sa ano niyo?
Wala nang ano kami.
Laro.
one v one na.
one v one? Wow.
Yung katulad ng dati, three points. Ah, dalawang beses lang ako nanalo. Marunong na ako yung, kunwari, gaganon ako, tapos biglang, pong, gaganunin ko lang. Di ba?
Ah, hinaan mo.
Ito yung net, andito ako kalaban. Nilakas ako, nilakas na niya ako, nagaganon ko. Tapos pag gano'n ko, pong! Tapos pumunta rin, tumatakbo siya, di niya makuha. Tapos tatamaan niya, pero bumalik din niya.
っ てことだね。
Uh, Hoy, Wagyu!
うん、いらないってことだ。
Nicolo, kaka-wagyu mo! Nag-wagyu siya. Puro ka kasi wagyu.
これで、こ れで、これ でいくら、いくらすると思ってんの？
Bumili tuloy ng eh. Ang liit-liit naman ito.
<laughs>
Ikura? Kore?
これ両方でいちまん円だよ。いちまん円。
Isang lapad daw. Ganito lang kaliit. Ay!
May ba?
Wagyu! Ah, pina-evacuate na. Meron tayong ika or ang squid and ang saba. At ikaw, ano ka ba? Ayan.
トモさん、俺の友達本当に日本人でな。明日言ってたよ、先生、いちじかんめ。明日南海トラフ知ってるって聞いたの、みんなに。あ、知ってる。明日どうするって聞いたの、みんな。いや、友達と遊び行く。それもうバカかっつった。
Ano namang trip yan? Uy, tama na. Tama na sabi. Ayoko na.
Higher time check. It's um, two seventeen and I'm still up and watching vlogs. Hindi ako makatulog na maayos kasi nandito sila. Hindi naman ako naghihintay. Hindi lang ako makatulog. Nagugutom ako actually. But ayoko naman kumain kasi delikado na siya. Baka maging tatlong palapag na to. Good morning. Morning. Medyo tulog lang siya. Ay. Tutulog pa daw. So, as of July twenty-three, guys, um, yung mga evacuees from Kagoshima ay expected na silang bumalik sa mga bahay-bahay nila as early as Friday night. So, bukas yun. Yeah. Kasi today is July twenty-four. That means medyo kumalma na ang paglindol-lindol sa Kagoshima. And so far, medyo back to normal na ang lahat. And dito din naman sa amin, actually kagabi, medyo naramdaman namin nagkaroon ng Very, very light na earthquake lang kagahapon. Hindi ko na na-check kung ilang magnitude siya. Pero ramdam na ramdam din naman namin. So anyway, today nga ay July twenty-four. Yung tungkol sa premonitions or predictions ni Miss Ryo Tatsuki, masaya ako na hindi, hindi siya natupad. Kasi meron sinabi sila na July five daw ang exact date ng, yun nga, ng, ng sinasabi nilang mega earthquake or yung ka, um, kalamidad na mangyayari. Pero, ewan ko kung sin, saan nanggaling yung exact date and time na July five ng four A M daw siya mangyayari. Hindi ko rin alam kung saan nanggaling yun. Baka nag-viral lang siya sa social media, sa TikTok or something. Pero, ang talagang premonition ni Miss Ryo Tatsuki ay July. Wala siyang sinabi na specific time and date. Ang sinabi lang niya ay July ng twenty twenty-five. So, it's still July twenty-four, guys. May ilang days pa ang July. I am hoping na hindi na siya mangyari, 'di ba? At yun naman talaga ang gusto ng lahat ng mga tao, ang, ang hindi matupad yung mga ganyan at wala talagang mga taong gustong mangyari yung mga ganitong bagay. So anyways, syempre hindi pa rin naman tayo dapat, um, hindi pa rin naman talaga natin dapat ipa sa walang bahala yung mga ganito. So kailangan may mga preparations pa rin. And isa nga sa naging preparation namin, actually after July five ko na to in order sa Amazon. So, ang umorder ako ng disaster bag. Actually, marami kaming disaster bag. Pakalat-kalat siya. <laughs> I mean, meron doon sa kabilang bahay, meron sa kotse, dalawa sa kotse, tapos sa mga stock, stock rooms namin, merong mga ganun. So, doon sa kabilang bahay ah. Ang wala pa, dito sa bahay namin, which is si Cloud ang madalas ang laging nandito. So, ang ginawa ko, inorderan ko siya. Disaster bag, nagkakahalaga siya ng four thousand mahigit. And I ordered this sa Amazon nung nagkaroon ng Prime sale. <laughs> So, medyo, medyo mura siya nung binili ko. And, um, ang kagandahan lang dito sa disaster bag na to ay may set na siya na may laman na rin siya sa loob. So, kung ano yung mga laman niya, ipapakita ko sa inyo. thirty pieces or thirty items ang laman ng bag. Actually, marami kayong choices. Uh, mas mahal, mas madami, mas malaking bag. So, mas kumpleto siya. So, kailangan ko lang naman yung mga basic. Basic na nilalagay dun sa disaster bag. And then, yung iba, ang, kami na lang yung maglalagay. So, anyways, ang kasama dito sa set na to ay tsinelas, a pair of gloves. Ang ganda ng gloves niya. Talagang, tignan nyo.
Maano siya, oh. Hirap niyang tanggalin. So, medyo sigurado ka na hindi siya manipis. Flashlight. Umiilaw siya dito and umiilaw din siya dito. So, dual purpose siya. And eco bag. Cling wrap. Aluminum foil. Paper plates. Three pieces. Medicine case. Spoon and fork, isang set. So, baka dagdagan ko pa to. Five pieces na chopsticks. Toothbrush. Tatlong forty-five liters ng um, gomi bag or yung trash bag. Meron din silang unan. Body towel. And then, tatlong pirasong mask. And then, ito, medyo na-curious ako dito. Um, ang sabi ay ito daw ay parang ziplock, pero double ziplock siya. I don't really know the purpose of this. Ayan, note set siya. Extra ziplock para sa mga coins or money. Yan. Two-way na screwdriver. And ito, toilet bag. So, pupuan, guys. Kung makikita nyo, parang may powder siya. Ewan ko kung kita nyo. Yan, parang siyang may mga powder or lupa na kasama dito sa loob. And how to use this one, may instruction siya dito, guys. Ayan, kung makikita nyo, i-open nyo siya, ganyan, ganyan, tapos itatapon nyo siya. Alumi blanket. So, parang ganyan siya. Cutter, rain cape. Cup. Ang water bag. Pag nalagyan mo na siya ng water, magiging ganito yung itsura niya. five liters na to pag nilagyan siya ng water. Ito, tissue. Aluminum sheet. Or pwede rin tong latagan, higaan, ganyan. So, ayun yung nakalagay dito sa bag. Available din to, hindi lang to sa Amazon. Dito sa Japan, available to sa mga Home Depots. Ayan, Cainz Home, um, ano pa ba? Jumbo Encho. Alam niyo na yan, guys, yung mga nandito sa Japan, kung ano yan. Napaka laking bagay nitong magkaroon ng ganito na kahit ilagay nyo lang dyan sa Genkan. And sana, sana talaga hindi natin to magamit. Pero walang masama kung magpe-prepare tayo, di ba? So, ayun nga. Ito yung nakalagay dito sa na basic essentials. And of course, marami pa rin siyang kulang. Wala pa yung mga first aid kit natin, yung mga personal things natin. Syempre, dapat ilalagay pa rin naman natin dito. And ito, syempre food.
Meron kasing area doon sa Cain's Home or sa mga Home Depots dito sa Japan kung saan meron mga emergency sets, um, disaster kits, mga ganyan. So, makakabili kayo doon ng mga ganito. So, ito, tinapay to. So, medyo mahaba-haba ang buhay niya. Ang expiration niya ay twenty thirty. So, ayan, malaking bagay ito kasi hindi to, hindi siya bulky sa bag. Rice. Naka-ziplock na to. Ayan. Curry rice. So, ang gagawin lang, pagkakainin mo na siya, ay lalagyan mo lang siya ng hot water and then, voila, may kanin ka na. Ganon din to. Lalagyan mo lang din siya ng hot water, itong dalawa. twenty thirty din ang expiration nito. Kung paano siya kakainin. Available din siya dito sa Q R code para makita nyo kung ano yung kanyang, um, cooking instruction. Then, extra ang, ang ating flashlight. Paunti-unti, pag may naisip ako, naisip kami ni Cloud, dinadagdagan namin siya. So, ayun lang guys. Isang gusto ko lang din i-share, no? Para may idea kayo kung ano yung meron dito sa mga, kung ano yung mga pwedeng ilagay sa mga emergency kit. Actually, nakadepende sa inyo kung ano yung ilalagay nyo. So, hindi naman siya required, guys, na ito talaga yung bilhin nyo or sa Amazon talaga kayo bumili or kumuha kayo ng ganitong set na. Pero malaking bagay siya, malaking tulong siya. So, ayun lang guys. And I hope hindi ko siya magamit. Sana hindi ko siya magamit. <laughs> Hindi namin siya magamit, guys. So, ayun lang. Let's all pray na lang for each other. Let's all pray for our safety, ganyan. And wala din namang masama to prepare. Yun lang yung isang pwedeng makatulong sa atin pagdating sa mga biglaang mga situations is yung meron kang mga, mga hinanda para in case. Alam nyo na yon. <laughs> So anyways, that's it for today's episode, guys. Please, guys, hit the subscribe button and comment down below kung ano yung mga naiisip nyo pa na pwedeng i-add sa mga dito sa bag namin, dito sa emergency bag namin. So, comment down below and I'll see you guys on the next episode. Bye!
It's just Uh, and this is like, I guess, the park area.
今ここに青春の歌が私を包む。心が躍る春の予感。